Sir Justin, nahihirapan ko dito sa design ni Ma'am Lorraine eh. Na, napaka-komplikado eh.
Ay, hindi, Noel. Ganito, sundin mo pa rin yung design dito. Gusto ko yan na yan ang gagayahin nyo.
Oo, pero napaka-komplikado. Nahihirapan akong gawin eh.
Ano yan? Paano? Hindi mo kaya gawa ng paraan yan?
Oo eh.
Ah, sige. Ako susubok. Let me try. Subukan ko, ha? Diskartehan natin to.
Mali ang ginagawa mo.
Nagbalik ka. Ibig sabihin.
Ganito. Hawakan mo yung pait ng sixty degrees.
Mm.
Saka ka mag-ukit. Ayan. Kita mo? Ang layo dun sa ginagawa mo kanina, oh. Kuha mo na? Okay. Oh. Ah, Manong Noel, nakuha niyo na po ba?
Opo, ma'am. Nakita ko paano niyo hawakan yung kamay ni Sir Justin.
Ah, Manong Noel, hindi po tungkol doon. Ah, sana naman nakita niyo para magawa niyo na ng maayos, diba?
Opo, ma'am. Salamat po.
Okay, salamat.
Salamat, Andrea.
Okay.
Okay, sixty degrees.